Hello mga kapigi! Ito po ang journey namin. Kami na lang po ang naghahakot ng mga materyales sa pagpagawa ng kulungan. Kami na lang po ang naghahakot dahil malapit lang naman sa bahay para wala din pong babayaran sa labor. At ito pala yung septic tank para po sa dumi ng mga baboy. At yung partner ko muna ang nagbungkal ng lupa at ako naman ang tagakuha ng lupa. Kasama ko pala dito yung pamangkin kong tumulong din. At dito sinimula ng pagpatayo ng kulungan malapit lang sa bahay. Matapos nilang mag-layout, nagbuhos din sila ng cement. Sila po ang gumawa ng kulungan. Bali dalawa po sila. Isang panday ang kasin ko at isang helper husband ng kasin ko. At yung panday po namin mahusay pong gumawa at nahirapan pa nga dito sa pagbungkal ng lupa dahil marami po yung bato at malalaki. Si tatay po ang nagsimula sa pagbubungkal ng lupa dito. Buti na lang marunong sa gawain ng partner ko, napakasipag at madiskarte sa buhay. Laking salamat ko sa Panginoon dahil nakilala ko ang isang tulad niya, napakabuting puso. Charot, uy! <laughs> Nagdrama si Nali.
Wow. Pero totoo po yun.
Sa wakas, ladies and gentlemen, natapos na po yung hollow block. At yun na nga, nag-start na po pala dito sila sa paggawa ng septic tank. At ito na po yung kinalabasan. At dahil malapit nang mawala ang mga idik sa nanay nila, minabuti namin na magpadagdag ng tao para mabilis matapos sa pagpagawa ng kulungan. Kawayan lang po ang ginamit para sa mga haligi. At bago po pala nagpasahig, nagkatay po ng isang manok. Dito po kinatay sa kulungan mismo. Pinatuluan ng dugo at nilagyan din ng mga coins ang sahig pati sa gilid ng mga hollow block. Usually naglalagay niyan sa bagong gawa or ayos na bahay. Ito po ang pamahiin sa amin for good luck, maayos na pagkakagawa. Malapit nang matapos ang kulungan namin, mabilis pag madami ang nagtatrabaho. Nang magkaumagahan ng five A M, dumating na ang mga baboy. Sa wakas, sa paghihintay na matapos ang kulungan ay may laman na ito ng mga baboy. Dahil maliit pa sila, nilagyan po namin dito ng hollow block para maabot po nila yung inumin. At excited talaga ako pag umuwi po ako sa bahay galing sa trabaho. Pumupunta agad ako sa babuyan namin dahil nga gusto ko silang makita kung malaki na ba sila. At syempre ako ang nagpapakain po sa kanila. At hindi basta-basta ang magpagawa ng kulungan ng baboy dahil medyo kalakihan din ang budget na kailangan para makapagpagawa ng kulungan. Kailangan tiisin natin ang pagod para makamit ang ninanais na mga pangarap sa buhay. Bubunga din ang ating pagsisikap kasama ang pananalig sa ating Panginoon. Ika pa nga nila, di bali na mabagal basta umuusad. Nagsimula sa plano, pinag-ipunan hanggang sa ikatuparan at unting-unting nasimulan ang pangarap na dati ay nasa isipan lang. Ito ang kwento ng aming pangarap. Nag-invest kami sa pag-aalaga ng baboy. Kahit papano tutubo ng konti yung pera.